Ako dadaan sa may kabilang swimming pool. Tabi po. Dadaan lang po ako. Gusto ko dito maligo. Ayaw ng kasama ko. Ayaw ko man din ako lang mag-isa. Daming lamok ata. Anto ko sa tindahan. Palit ko tinapay. Kabalo asa dapit ang lusot aning daan eh. Di ko raman. So, dari na di ko. Agi. Bili muna ako ng tinapay. Dito ako dadaan kasi hindi ko alam doon banda. First time kong pumunta dito sa kanilang tindahan sa aming condo unit. Baba na naman. Parang umuulan ata. Ewan ko. O sasakyan lang ba? Pagod maglakad. Sakit yung pako. <clears throat> So dyan, yung may ilaw na open. First time ko pa pumunta dito. Hindi ko alam kung ano ang mayroon dyan. Pagkain lang ba o ano. So that's all guys. Kasi nandito na ako. Bye-bye. Thanks for watching.